Pagliwat siya da. Lang. Dalawa. Yo, what's up mga idol? For today's vlog, ayan, tatapusin po namin yung hindi po natapos namin kahapon na pagkukupra kasi yun nga, eh, hapon na kami. At saka maulan kahapon, kaya grabe naman tong pa.
Yan po yung guys, pinaglambo po guys.
Mapalala, mapapalaban na naman to yung kumbat ko dito mga idol. Mga idol. Okay. Oh, nakaakyat na tayo. Yes.
Hindi tubig.
Tara. Malapit, malapit lang naman po yung ano, kukuprahan natin. three minutes. Ah. eight oh two. Okay. eight oh two. Ayan, guys. Akyatin na naman. Oh.
Naura?
Hindi siya kahoy, kahoy. Dito guys sa sa Mapanas, Northern Samar. Mga sanay na kami dito sa ano, mga bata dito. Sanay na, sanay na silang kumayod. Gawa nga na kulang ng sustento. Kaya nag-ano sila. Nagbubuhat. Di man ay. Di man natin sila ma... Aray! Ano ba yan? Oh. Ito lang sa kabila para yung ulo ko. Sa kabila lang makikita.
Ang pera ko ay hindi napalit.
Ano daw?
Ang pera ko
Ang pera mo hindi na ano?
na hindi ako ma, hindi ako nakabili.
Bakit?
Kasi nagmamadali kasi.
Ah, anong, ano, ano sanang bibilhin mo? Mama?
Yes.
<laughs> Guys,
Para ingredients.
yun ang pinakamaganda dito guys sa ano, sa kanila kasi ano. Yung nganga daw is nakatutulong daw sa lawas, painitin. Pero iba naman yung akin. Pag sa gabi, ibang gusto kong painit. Ah! Guys, oh my God, joke lang yun.
Galain.
<laughs> Yes.
Vlog.
Anong tinitingnan mo? Are you looking for the coconut tree? Guys, ganda bulaklak ko. Oh, di ba?
Dito guys sa pag G Gilo. And guys, ah, nananawagan ako sa lahat ng mga taga Mapanas or kahit sa buong mundo. Ah, pakipollow po ng aking page mga idol. Tulungan niyo po akong umangat. Siyempre pagka nagkataon mga idol, kapag uh, nagkataon mga idol, pagka nakataon mga idol, pag nakataon mga idol, pag nakataon mga idol, please. Sila tutulong din ako soon. Hindi ako gagaya sa ibang, alam ba nagsuper nakit?
Ato pa.
Oo. Hindi ako gagaya sa ibang mga vlogger guys na pinipiling tulungan lang yung alam nila na mapagkakakitaan lang nila. Pangit yun. Gayahin nyo si Joey the Great mga idol. Kahit sino pinipili, kahit sino tinutulungan nila. Napakaganda. Mara, may team team Kalinga po sila mga idol. Sobrang astig po. Sa katula, sa katunayan nga mga idol eh, na bigyan ng air, ng school supply yung aking mga anak. Ayan. Dalawa sila. Wala. Pero mas matatanggal yung awit ko kapag uh, sinuportahan nyo yung ano ko channel. Ayoko na maghanap ng ibang content kasi yung content ko talaga mix lang. Kahit ano lang. Kaya wag niyo na akong pilitin na mag iba ng content.
Asa waray na? Sorry.
Ito pagad.
Sabi pa.
Maulan na nagyan din niya makuri, di ba harani nila.
Tira na.
Hindi kay.
Eh, iba naman sila pagmarating. Oo.
Nakaon din aray. Ay puday. Siya. Kahapon luwat mao kasit. Ano it? Hala di na akong tubig gulong.
Kay nag-uran!
Nano mas ako katabok.
Baba! Ay!
My goodness.
Baba ak nilupad.
Aliwat, nakasipit ka. Dati guys, binababa ko siya pero ngayon hindi na.
Nakanit si tatay naka.
Kasi matanda na siya. Charis! Woo! Dito na kami guys. Sisimula na naman kami sa aming advokasya. Ayan guys. Shhh. Oh.
Dili ka naman silo. Init yan?
Peng! Oh.
Mm.
Dito na tayo. Oh.
Kumansag ka, ampay ito yan kay titangis na tintaak.
Yun na ito. Pe pero sa loyo, may patid to. Lukaron.
Pero sa luyo na sa nagtagos.
Ay, kanra. Kung patalog ka to, kaluwagin. Hindi lang nauubos kay kuan. Yun yung up natin eh, sa taas. Okay guys. Napakaluto oh. Mas luto to. Sobrang luto. Lutong luto. Overluto. Ito ang tunay na luto. Pero yung, yung tunay na luto nasa kaldero. Okay guys, uh, bye bye.
A few inches later.
And the winds in the morning, round, round, round. Bakit ba nag-
Natatakot ako naman.
Dilo.
Hmm. Oy, di ang tanong mang kamote. Tumog. Di ang tanong mang kamote. Mapagtahi ha, sulawi. Kuan bendir na pagtahi. Ay, kay edit na hay ito.
Mana? Ano?
Ay, dito, dito. Ay, dito. Ay, dito.
Mana T V
Hmm, tara sa pag. Hmm. Ito, ano ko yan?
Guys, bago kayo mag ano, mga cheat kayo, mag-pray kayo kasi para iwas ano. Ano.
Tao, Kadalunot.
Ano nga? Ora pa nga ni.
Bat, kadalunot.
May ebidensya.
Sika. Tanggo.
Kailangan na mo.
Harus mag-edit kailangan pa. Ay, na sila rami ka mahulugan. Bawi nga ni mga tukuan.
Hala!
Oh, bibi! Tulungan natin si
Pwede.
Lupig.
Ito naman.
Kabayan kasi oh, hindi kaya.
Kapatay yung tubig, oh.
Ang laki nagpaksit pa eh.
Baba.
Ito, is patak, is pati ah.
Sinabihan ko na huwag magkakuha-kuha.
Ah!
Ano pong pangyayari ang naganap dito sa ilalim ng
Nalunod! <laughs> Kaya singagyan, napabuldo style.
at tumba po siya.
Yeah.
Kaya naman. Na doon.
LEE MIX T V po.
Nagsama mag si Dumog.
<laughs> Naghihirap.
Nalunod, akong ba't naksit ha? Ah, parang ko natutulot.
Wala na, ipon na.
Ano?
Ay.
Kaya na lang.
Ha?
Tulo na ga. Sige, plastic ko panahon kung di matumba.
Kaya di ka sa ilaro, maglukdo.
Yan kasi, kala niya may palaka. <laughs>
Hindi niya alam, pulo ko.
Eh.
Buwan.
Mga pagliwat siya da.
Ano eh.
Ada, ada ka magtatambo.
Ayun. Dalawa sila.
Iksag ka nga to pare, isag ka nga to pare, isag ka, isag ka ang kanya. Isag ka. Kadirit makasag ka dida.
Kasi, natakot yung mga
Lang. Dalawa.
Yan, kaya na yan.
Bawo no. Sila.
Maiton.
Marami kasi si ano.
Mas mo mas mo pa nila siya nakasipit.
Hmm.
Dirit kay.
Makabat yung
Ba, ba, ba.
Balik na.
Kumpat, dili na nadukot. Oh.
Kuha pananas. Dire.
Oh.
guys! Palpak.
Huwang hindi mo ng kumbat na to, lokal.
Made in China.
Mataro tayo.
Kulot Steven.
Ate
Ito tapos.
Wala. Ini na.
Nila anak lo gudihan.
Kaya pala nakakumbat na laging
Huh.
Wala pare.
Pobre.
Ayaw.
Pobre. Pwede naman lang pupunta.
Ah. Oh.
Pwede na, pwede na.
Okay. Ang sako ay naiwan doon. Ah, okay, bahala. Okay palang bahala. Sila.
Ah, kalubalo.
Guys. Oh, hindi pinansin yung kumbat ko. Oh. Ito. Sa mga suggest dyan, sa mga magkukupra, magkuhurnal, wag na kayo magkukupra. Daro na ito.
Hello. Buo na tayo.
Huh. Mio. Napaka mo lang, sabi, hindi mo sanay.
Ako gada inuran kay ikikinamirahan.
Shout out.
Samar. Ah, porta daw pero dalawang araw. Ito yung ano, yung may-ari.
Huh.
Tulungan natin itong batang guys ng kami
Hello. Ito may kapunan dito eh. Thank you.
Kung saya, pinaway la.
Yung kamera dito eh.
Sa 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 sa.
Si LEE MIX T V po, ibang dinadaanan niya. Ayaw niya madulas.
Kagaulong. Huwag ka na in. Kagaan. Ate.
Ngari ka rin kuya, liag.
Ala.
<laughs>
Time pulse, time pulse.
Untay first.
Mahirap. Ang hirap. <laughs> Promise.
Yeah, tapos ya, ya, ulo kumpos. Sabi guys, dinig na dinig ko sa may taeng ang tibok ng puso ko. Hoy! Hoy! Haluga to na nga to.
Di din na lang ito eh.
Pagtabi iya. Haluga to, haluga.
Maburit.
Pagtabi. Tabi, tabi. Lag. Ala, tabi! Alang i-post dito ka naman sila ron. Pag na nga to.
Kaya naman ang vlog niyo.
Ulo nga pag sinulo to na. Kaya palalas eh no. Papalengke ka. Palalas eh na lo.
Nakakaya naman ng vlog niyo. Ano yun? Comedy?
Anong dali agad?
Ano yung piste? Ala, naguna na sanda.
Ulo dali taulay. Hala.
Nag-una sundang.
Nagkakahurag nan. Huwag kayo sa mga
Ayoko na. Woo!
Shot puno. <laughs>
Aray. Ang mga mo, may kasukan, sir.
Nano nga, wara.
Tira na.
Dali.
Nakakaya
Linulas.
Guys! Hey guys, kailangan po natin ng medic. Hoy, ambulansya!
Midik, midik.
Ano ba kayo?
Dari ka na kasi kinagdari.
Subscribe si LEE MIX T V.
Subscribe LEE MIX T V. Subscribe LEE MIX T V.